Yo, magandang hapon sa ating lahat mga par, no. So magtirik muna tayo ng kandila mga par, no, kasi napakainit. Kaya ngayong hapon na lang tayo magtirik, no. Marami na naglinis doon sa mga room, no mga par, para evacuation bukas. Malakas-lakas talaga yung bagyo mga par. So update lang tayo mamaya mga par, no. Nandito na tayo sa may interior mga par, no. Bili muna tayo ng kandila. Tapila na, tagdoson.
Oh, di singko.
Ah, singko. Wow, mali.
Mm.
Wala tagdos eh. Nahurot na. Atir, daga daga na ba tagkuan na ni. Sa mga itaas ta. Hanap muna tayo ng mga kandila na mura mga par kasi marami tayong pagtitirikan. Tapos yun, limang piso yung isa. Uy, shout out ni Lord. <laughs> Dito tayo sa kabila mga par. May tag dalawang piso dito. Uy, shout out, shout out boss. Pati palit ako ani. Tagduson.
Pila?
Kuha na po kabuk.
twenty. Shout out ko, boss.
Ha?
Shout out ko.
<laughs> Shout out. Yung pangalan mo?
Ube, King.
Ha?
King Harold.
King Harold. So shout out, shout out ni King Harold mga par. Di na si Jahimaji. Oh. <laughs> Hi ma'am. Hi sa mga kantura nato diha. <laughs> Hello. <laughs> Lagot ako. Uy. Kapit pa mabali. So unahin natin sila si Lola dito mga par, no. So, yung Lola ko ay dito sa baba mga par. Kala ko pininturahan. Kala ko dinoblihan, hindi pala. Goodness. Ito lang yung pininturahan ko. Isang hagod lang kasi hindi naman yun natin yung pintura na yun. So nakakuha lang tayo, naki tawag nito, naki pintura lang no sa kanila nilagan mga par. Hindi na tayo mga par. Tapos na tayo mga par, doon tayo bila mga par, no. Ni Auntie Lina, saka ni Lolo.
One yours.
Yun. Hmm. Ito na yung sa kanila ni Lolo at saka ni Auntie mga par, no. Ito yung si Auntie Lina at saka si Lolo Domingo. Oo. Tingnan din natin yung dito sa kapatid ko mga par, no. Anak nila ni Mama saka ni Paruni mga par. Ito dito yun eh. Ito. Ito yung mga par, wala yung wala yung lapida dito mga par. Wala kasi ito nabita. Ito na yung pangalan niya, hindi na maklaro ka masyado. Yung Camille. Camille mga par. Kalimutan ko pinturahan to noon nung, pag, nung pagpintura namin dito. So, tirik muna tayo dito mga par.
Eh, pasensya na nila, nakalimutan ko na yun. Kalimutan ko na yung asa yung kay, kay Nanay Binita mga par. Kalimutan ko na. Ito ba yun or yun? Kalimutan ko na. Kasi ang pagkakaalam ko, hindi yun napinturahan. Hindi yun napinturahan mga par. Kasi eh, sorry, sorry, sorry. Tabi, tabi, tabi. Yan. Ah, hindi yan kay nanay. Siguro ito yun. Hindi ito. So, doon na lang sa, siguro sa malaking cross mga par. Kasi kalimutan ko. Doon na lang sa malaking cross i ibo lahat. Ano tayo sa ano, ano kanila ni Nanay Concepcion or ni Consing. Kapatid yun ni Lola mga par. Nihingal ako mga par kasi sinisipon ako. Ito na tayo mga par. Ito yung kapatid ni Lola. Nihingal ako mga par. Dahil ito sa usok ng kandila. So last mga par, itong isa na lang sa kandila ng mga par, no. Doon tayo sa may malaking krus. So, pangkalahatan na to mga par. Ito, dahil nakalimot rin ah. Ala, pijing, pijing. <laughs> Na nakalimot mo, bahala po. <laughs> Uy, nasa bulldog dapat kita atos sa bulldog. Tapos na tayo mag tirik mga par, no. So, punta na tayo doon sa may eskwelahan kung ano yung mga ganap doon. So, ito na tayo sa may eskwelahan mga par, no. Parang wala nang tao dito sa may eskwelahan kasi alas singko na. So, tapos na yung iba naglinis siguro mga par. So, bukas na lang tayo mag-update dito mga par, no. Dito sa eskwelahan kasi bukas maraming nang mag-evacuation. So, bukas na lang tayo mga par. So, mag-ingat ang lahat no mga par, no. Lalo na sa mga nandyan sa dagat mga par, malapit. So, ingat na lang kayo dyan. Keep safe sa lahat.